Magandang araw mga bata. Ating tatalakayin ngayon ang katangiang heograpikal ng Timog Silangang Asya. Ang rehiyong ito ay kilala sa kanyang kultural na kayamanan, magkakaibang kabihasnan, at higit sa lahat, sa kanyang kapansin-pansin na pisikal na katangian. Ating titingnan ang mga pangunahing aspeto ng pisikal na kapaligiran ng Timog Silangang Asya at kung paano ito nakakaapekto sa pamumuhay ng mga tao sa rehiyon. Lokasyon ng Timog Silangang Asya. Ang Timog Silangang Asya ay isang subrehiyon ng kontinenteng Asya na binubuo ng mga bansang heograpikal nasa timog ng China, silangan ng India, kanluran ng Bagong Guinea at hilaga ng Australia. Ang Timog Silangang Asya ay binubuo ng dalawang rehiyong heograpikal. Ang Kalupaang Asyano at ang mga arkong pulo at mga kapuluan sa silangan at timog silangan. Ang mga bansang nasa Kalupaang Asyano o Indochina ay kinabibilangan ng Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand, at ang Vietnam. Ang mga bansang nasa karagatan o insular ay binubuo ng Brunei, Silangang Timor, Indonesia, Malaysia, Pilipinas, at ang Singapore. Pisikal na katangian ng rehiyon. Sa mainland, ang heograpikal na estruktura. Ang mainland ng Timog Silangang Asya ay bahagi ng kontinente ng Asya at binubuo ng mga malalaking bahagi ng lupa tulad ng mga kapatagan, bundok, at ilog. May mga malalaking sistema ng ilog tulad ng Mekong at Irrawaddy River na. Ang klima sa mainland ay maaring maging tropical wet and dry, kung saan may tag-ulan at tag-init, o subtropical sa mga mas hilagang bahagi. May mataas na antas ng biodiversity sa mga bansa sa mainland, kung saan makikita ang mga tropikal na kagubatan, mga espesyal na species ng hayop at halaman, at kakaibang koral. Mga isla at kapuluan. Ang mga ito ay binubuo ng mga libu-libong pulo at isla na nasa tropikal na klima, may maraming baybayin at coral reefs. Klimang tropikal na may dalawang pangunahing panahon, tag-init at tag-ulan. May mga regular na bagyo at typhoons na nagdadala ng malakas na ulan at hangin. Sa mayamang saribuhay o biodiversity, may mga endemic species ng hayop at halaman na natagpuan lamang sa partikular na isla o kapuluan. Mga likas na yaman sa Timog Silangang Asya. Lupa at agrikultura. Palay, pangunahing tanim sa mga bansa tulad ng Pilipinas, Thailand at Vietnam. Prutas at gulay, maraming uri ng prutas tulad ng mangga, durian, at gulay ang tumutubo sa rehiyon. Kape at tsaa, produkto ng mga bansang Vietnam, Kape, at Indonesia, tsaa. Mineral at enerhiya. Langis at natural gas, Indonesia, Malaysia, at Brunei ay may malalaking reserba ng langis at natural gas. Ginto, pilak, at iba pang mineral, ang Pilipinas, Indonesia, at Malaysia ay mayaman sa iba't ibang mineral. Kagubatan. Timber at rattan, ang mga kagubatan ng Malaysia, Indonesia, at Pilipinas ay pinagmumulan ng timber at rattan. Biodiversity, maraming endemic species ng hayop at halaman ang matatagpuan sa mga kagubatan ng rehiyon. Tubig at pangisdaan. Ilog at lawa, ang Mekong River ay isang mahalagang pinagmumulan ng tubig at isda sa rehiyon.
Marine resources, maraming uri ng isda at yamang dagat ang matatagpuan sa mga karagatan ng Timog Silangang Asya.